Asa mo sir?
Palompon!
Palompon.
Oh, Basta ay Aznar ron.
Park sa sir, kuha sa taxi. Na, 11:30.
11:30 no? Asa mo kong ticket?
Park sa taxi, kuha sa taxi dito.
Ah, okay. Thank you.
Kailangan pa palang mag-parking muna bago makapasok dito sa port ng Bogo City. So yun na, pumasok muna ako. Mali pala yung ano, so nasa dulo pa pala yung ticketing ng Aznar. Nagbayad ako ng 1,150 para sa aking motor, kasama ng driver. So kailangan mo rin submit yung kopya ng ORCR mo tsaka driver license. Titingnan lang naman for requirement. Bayad na tayo, meron akong ticket, and next step is pumunta tayo ng Coast Guard dito sa port ng Bogo. Tatakan lang, wala nang babayaran. Tapos next step ulit. Kailangan ko na namang pumunta doon dito sa may terminal ng Port Wharf Fee. So kailangan na yung magbayad. Okay na lahat. Pwede na ipasok ang ating motor. Tara, punta na tayo sa barko. Inalok nga ako ni Kuya, pero oh, sorry, wala nang <laughs> walang budget eh, wala pang pera. Next time, next time, next time. Grabe yung laki ng port ng Bogo. Lawak. Yun, so dire-diretso lang. So ayan na, yun yung Aznar. So nakita ko na. Check muna tayo kung pwede namang ipasok yung motor, hindi pa. Kasi minsan mga sasakyan yung inuuna eh. Pero ngayon, yun. Nag-go signal din sila na pwede na pala ipasok yung motor. So tara, abante na ako. Papasok na ako ng barko. Papasok na ako ng Aznar. Check na ni ma'am yung ticket ko. Diretso na muna ako sa parking para makapag-relax na. Grabing init, sobrang init. Grabe yung biyahe ko. Binalik niya yung ticket ko, so okay na. Nandito na tayo, port ng Palompon. Ang bilis lang.
Galing dito, babiyahe pa ako ng 20 kilometro, pauwi dun sa amin, sa kabilang lungsod naman. Katabing lungsod lang ng Palompon yung Villaba, Leyte.
Now you're here. Who would have thought?
Okay, nakalabas din tayo. So, nasa lupa na tayo ng Palompon, Leyte. So, let's go!
Standing in front, our family and friends saying I do.
Munti ka pala yung sumobra. Dito pala yung gate ng port nila. So, eto na.
I've searched my heart for someone like you.
Uwi na tayo.
Now you're
Tayo sa pinakapaborito kong kalsada ng Villaba, Leyte dito sa Barangay Tagbubunga.
waiting for so long for someone like you. And now you're here. Now you're here. Now you're here. I can't wait to see
Nandito na tayo. Maraming salamat.
what has in store
Ciao!
with you standing.